Ayun, good morning mga katropang biwas eh. Sa napakagandang umaga, araw ng Biyernes. Kasama natin ang mga tropa, yung si Tonet oh. Makamada sa Matambaka. Dami nila mga tropa. Yan. Yung mga nakuha natin. Para sinusungkit lang. Ay, magmatambaka tayo mga tropa. Mahangin. <laughs> Alam na. Ayan oh. Dali ka agad. Yan. Kuha ka agad. Bilis lang para sinusungkit lang. Magkano? Yun, dali na naman. Yan oh. Bilis lang. Para lang tayo nanunungkit. Magkano dyan? Magkano? 10?
Meron pa kaya?
Ilan?
Gano'n daw ba?
10 lang daw. Yan, nakabili ng lapu-lapu si Jan. Doon sa nagbabangka, 10 lang mga tropa.
10 lahat yun? Meron pa kaya?
Meron pa yan.
Tanong mo pre, kung meron pa?
Meron pa dyan? Meron pa?
Meron sa kanya. Sa lalaki.
Ah. 10 lang? Pare. Ayun oh, 10 lang daw yung isda. Kumor na ko. Ilang piraso?
Piraso.
10.
25.
Oh, sige. Pwede na yan. Bili mo ko. Isa. Isang ano? Ah. Last na yan?
Wala na par. 25. Okay na ba yun?
Ah?
Okay na ba yung 25 mo?
Kala ko 10. 25 talo ka doon.
Diyan bumibili si Paring Bert. Yun, dali na naman mga tropa. Oh. Magkano, pre? 30. 10 isa?
Parang maliit naman yun.
Maliliit. Tawaran mo, mahal.
Mahal yan sa walang pera. Sa may pera, mura yan.
Ayun lang. Nagbuhol. Yeah. Dami nila sa baba. Mahangin kasi mga tropa kaya medyo yun, laki. Yan oh. Laki ng nadali natin. Maraming malalaki ngayon.
Walang pahinga, wala nang pahinga tong kwarto, bro.
Ano na yan bro ah? Legend na.
Hindi na talaga to. Wala pa nang ano to. Ranggit.
Dapat na yan bro, lagyan mo na ng ano yan, ng medalya, yung setup mo na yan.
Ano yun, bumibira pa rin ng
Yung ngayon, bumibira pa ng matambaka.
bata. Talaga to ng setup niya.
Bigyan mo na ng ano yan bro, ng medalya.
Dapat to, eh, ko na eh.
Isabit mo na, <laughs> i-frame mo. <laughs>
Dapat 4 na to eh. Wala si Berto ba?
Wala nga.
Nalasing na naman siguro yun.
Malamang. Malamang nalasing yon. Alam mo naman yun, pagka Huwebes.
Ngayon pa naman yung target na araw yun. Tapos wala ito.
Uy, nahulog.